Relihiyong Islam, pangalawa sa may pinakamaraming tagasunod sa buong mundo. Paniniwala na nagsimula sa gitnang silangan noong nakaraang milenya. Kilala ang mga dalawang bilyong kapatid na Muslim sa kanilang salat sa nag-iisang Diyos at pagsunod sa salita ng natatanging propetang Muhammad Salaula-huwahlay-hi-wuasalam. Binibigkis ng isang layunin na isuko ang buhay sa ngalan ni Allah. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na bagamat iisa ang paniniwala, nahahati ang Islam sa pitumput tatlong sekta. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa labanang nagaganap ngayon sa gitnang silangan, naging laman na rin ng balitang iba't ibang bansa doon na dati ay nakasundo ng Israel at yung iba'y lumabas ang tunay na pagtingin sa nag-iisang estado ng mga Hudyo. Kung mapapansin din, may ibang bansa na maluwag ang patakaran pagdating sa Islam, pero mayroong medyo mahigpit. Parehong mga Muslim, pero magkaiba ng pananaw. Halimbawa sa Saudi Arabia, mas maluwag sa mga empleyadong Kristiyano o Hindu kumpara sa Iran. Pero mas mahigpit pagdating sa mga kababaihan. Bagamat may mga pagbabago sa batas, hindi pa rin gaano pantay ang tingin sa mga babae. Ganon din sa pananamit, mas mahigpit sa Iran kumpara sa United Arab Emirates. Bukod sa mga kaugalian, may pagkakaiba rin sa pananaw na humahantong sa labanan. Katulad ng nangyari sa Iraq at Iran, sa Saudi at Yemen, ang giyera sa Syria, at ang labanan ng Taliban at Northern Front sa Afghanistan. Mga Muslim, pero may hidwaan. Kaya marami ang nagtatanong kung bakit may labanan kahit sa relihiyon ng Islam. Siyempre kahit sa anong pananampalataya, sa Kristyanismo o sa Hinduismo, ay mayroong alitan. Pero upang matunton ang sagot, kailangan bumalik muna anim na raang taon matapos ipako si Jesus. Mga six hundred C E, nung lumaganap ang Islam sa lupain ng Arabia. Ngunit lumipas ang ilang dekada, nangailangan ng mga Muslim ng susunod na mamumuno sa kanila o ang tinatawag na Caliph.
Taong six hundred thirty-two A D, nagpahayag ang propeta peace be upon him sa mga Muslim sa tinaguriang Ghadir Khumm na ayon sa Al-Islam ay sinabi nito na whoever I am his master and authority, Ali will be his master and authority. Sa Tagalog, sino man ang tumuturing sa akin na Panginoon at otoridad, si Ali ang kanyang magiging Panginoon at otoridad. Sa madaling sabi, ang papalit sa propeta ay si Ali. Si Ali ibn Abi Talib ang kanyang pinsan. Pinagkakatiwalaan ito dahil sa magandang pinagsamahan ng dalawa. Sa katunayan, ang ama ni Ali ang nagpalaki sa propeta. Ito rin ang isa sa pinakaunang tumanggap sa paniniwalang Islam. Kaya ang pahayag sa Ghadir Khumm ay pruweba na si Ali nga ang karapat-dapat na hahalili sa hinaharap. Pero hindi yan ang gusto ng iba. Noong pumanaw ang propetang si Muhammad, peace be upon the Prophet, isang grupo ng mga Muslim na tinatawag na Ummah o ang pinakakomunidad ng mga Muslim ang hindi kumilala kay Ali na gawing kapalit upang mamuno sa relihiyon. Kahit pa ito ang sinabi sa Ghadir Khumm, kahit pa ito ay pinsan, at kahit isa ito sa unang tumanggap sa Islam. Kaya noong nagpulong ang komunidad sa Medina upang pag-usapan kung sino ang nararapat, ang napagkasunduan ng lahat ay gawing kapalit ang kanyang biyenan na si Abu Bakar Abdullah ibn Uthman, ang ama ni Aisha. Ang dalawang gustong mamuno sa Islam ay nagkaroon ng kanya-kanyang mga taga-suporta. Ang mga kasama ni Ali o Shiat Ali, ang pinagmula ng Shia na ibig sabihin ay partido ni Ali. Tapos, yung mga taga-suporta naman ni Abu Bakar ay tinawag na Sunni, mula sa katagang Al-Al-Suna o yung mga tagasunod ng Suna o ng tradisyon. Bagamat naniniwala ang mga Sunni sa kahalagahan ni Ali sa Islam, hindi sila sang-ayon na ito ang dapat sumunod na kalif. Ito ang simula ng dibisyon ng dalawang grupo, ang Sunni at Shia, na masasaksihan hanggang ngayon. Base sa ulat ng Masyala na may mga walumpu't lima hanggang siyamnapung porsyento ng buong Muslim ay mga Sunni. Kung mayroong dalawang bilyong Muslim sa buong mundo, ibig sabihin ay may isang bilyon at walo na raang libong mga Sunni. Ilan ang sekta sa Islam?
Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung sasabihin sa iyo na bukod sa Sunni at Shia, mayroon pa ang mga sekta o iba't ibang grupo sa loob ng relihiyon. At karamihan dito ay may pagkakaiba sa interpretasyon ng paniniwala. Hindi man malaki, minsan ay nagdudulot ng matinding labanan. Kahit yung mga impormasyon na galing sa mga Muslim ang nagsasabi na maraming ang sekta sa Islam, katulad ng pinahayag ng Al-Islam na mayroong pitumput walong sekta sa relihiyon. Sa bansang Turkiye, sinabi din ng All About Turkey na dalawa lamang ang pangunahing sangay ng Islam, ang Sunni at Shia, pero may mga denominasyon, kasama ang Ahmadiyya, Alawi, Druze, Hanafi, Ismaili, Jafari, Kharijite, Maliki, Shafi, Sufi, Wahhabi, Zaidi at marami pang iba. Totoo na iisa lang ang Islam at iisa lamang ang banal na aklat ng mga Muslim. Subalit mapapansin na ang iba't ibang bansa sa gitnang silangan, depende kung ano ang gobyerno, ay may pagkakaiba sa kanilang mga batas. Ayon sa V O A, mayroong problema ang Saudi sa mga Shia dahil ayaw raw nitong maging Shiite ang pamunuan ng bansa. Tapos binalita sa Reuters na may plano ang United Arab Emirates na ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan nito sa Estado ng Israel. Iyan ay kahit halos lahat ng bansang Arabo ay galit sa mga Israeli, katulad ng Iran at Turkey. Kaya ang maliit na pagkakaiba sa paniniwala ng mga Sunni at Shia, tapos hahaluan pa siguro ng politika at kapangyarihan, makikita na nagkakaroon ng magkakontrang pananaw kahit parehong mga Muslim. Subalit may mas malaki pang pagkakaiba ang relihiyon. Ito ang sinabi ng isang tagapagturo ng Islam, si Doctor Zakir Naik.
Into seventy-three sects. The Muslims will be divided into seventy-three sects, and all will burn in hell except one. And the Sahaba asked, which one? He said, those that follow me and my companions. So from these two hadith we come to know that the Prophet is predicting not to make sects. The Prophet is not saying you should make sects. And the brother rightly said that in various verses of the Quran, the Quran is clear-cut that Muslims should not make sects in the religion of Islam. Allah says in the Quran in Surah Imran chapter three verse number one hundred three, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hold strongly to the rope of Allah and be not divided. Allah says in Surah Anam chapter number six verse number one fifty-nine that anyone who divides the religion and makes it into sects, O Prophet, you have nothing to do with him. Allah will take care of his affairs and Allah will tell him the truth.
That means making sects in Islam is haram. So Quran is very clear cut, Islam is very clear cut, Hadith is very clear cut. But in spite of that,
Ayon kay Doctor Naik, na magkakaroon nga ng sekta sa Islam at pinariingan nito na hindi lahat ay makapupunta sa langit. Nanawagan pa nga ang Islam Helpline na tumigil sa pagsunod sa mga sekta dahil ito ay kasinungalingan at ito ay malayo sa turo at gabay ng Quran. Tapos sa Islamic Gate, pinakita na maraming Muslim scholars ang nagtatalo sa kahulugan ng isang sekta lamang ang pupunta sa langit. Pero ang konklusyon ay, yun lamang mga sekta na hindi sumusunod, humiwalay at nagdudulot ng gulo ang hindi tama. Sinabi din na hindi raw ibig sabihin na permanenteng sa apoy maglalagi ang mga ito. Paliwanag na hindi rin sinang-ayunan ng iba. Ano't ano pa man ang katotohanan, mapapansin na magkakaiba ito ng kanilang paniniwala. Para ding Kristiyano at Hinduismo na may mga sekta na kanya-kanyang pananaw. Maliit man o mahigit, ito ay magkakaiba na minsan ay nagiging sanhi ng giyera. Anong aral ang mapupulot dito? Kahit ano ang paniniwala o relihiyon ng isa, mapagtatanto na likas sa tao ang sumunod sa kanyang sariling pananaw. Kristiyano ka man o Muslim, hindi nakakaiba ang pagsulpot ng maraming sekta. Marahil dulot ng politika o kapangyarihan, o siguro sanhi ng matinding pag-alab ng puso na matuntun ang katotohanan. Kung tama ang daan, ito ay patungo sa buhay na matiwasay. Ngunit kung mali ang direksyon, marahil patungo sa kamatayan. Kaya mainam na mag-ingat sa anumang nais na puntahan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.